Teka lang! Teka.
Ay.
Kaibigan ako!
Wala kaibigan ka, wala magalit, wala.
Good morning, tatay. Good
Wala good morning, tatay.
Ano?
Wala away-away.
Aray ko! Nahawakan mo na yung guryo ko.
Kaya mo!
O, ito, itago mo dyan, tay.
Sa'yo lang!
Ito, 1,000.
Kaya, 1,000.
Oh.
Marami ako rito.
Wala. Tay. Tatay Eddie, nakilala mo na ako? Ano, tay, tulungan kita. Yan.
Tutong.
Tutong na. Isa pa, tay, tanggalin din natin tong isa. Ay, ma? Okay ka lang, tay? Anong pakiramdam ni tatay ngayon? Okay lang?
Malinis na magaan.
Malinis na magaan?
Oo.
Okay sa alright?
Oo. Nawala yung mabigat.
Nawala yung mabigat?
Oo.
Paanong hindi mabigat? Eh, apat na t-shirt. Hawakan mo tong bigas na, ito ibibigay ko sa'yo.
Okay.
Okay. Tapos si nanay. Pero pagpasensyaan nyo na yan.
Oo, wala problema, Daddy.
Okay na eh, masaya na sa Masayang masaya.
Ay, masayang masaya ako. Oo. Kaya nga hinabol ko kayo eh, kumakain na.
Anong paboritong ulam ni nanay?
Eh, basta ginataan.
Ginataan. Eh, si nanay?
Ako, ay, wala kaming ulam, wala.
Ah, walang ulam?
Wala. Hindi pa kami
Alin ang mahalaga? Anong mahalaga?
Bigas. Kagabi ko lang kayo ni Wiwis. Nandito na kayo.
Ito, mamili ka, Nay. 2,000 o bigas?
Yung bigas.
Hindi, hindi pwede. Kailangan, kasi alam mo, Nay, marami tayong mga kababayan.
Pwede yung 2,000, ta, makakabili na rin ako ng bigas.
Nay, kasi gustuhin ko man talaga ibigay sa inyo. Kaya lang marami pa rin tayong mga kababayan. Kaya pinapamili ko kayo. Nay, 2,000 o bigas?
O, 2,000 na lang.
Sabi mo kanina, napaka-importante yung bigas.
Bibili din ako eh.
Ha?
Bibili din
Ikaw, Nay, 2,000 o bigas? Ba't iyak na iyak si nanay?
Wala po sa problema, Daddy Frankie.
Ha?
Walang pera eh.
Walang pera? Ikaw, may... Pero ang tanong, bakit bigas pinili mo?
Eh, alam ko ito, napapanood ko kayo lagi sa ano.
Pakita ko sa'yo, bakit pinibigay ko sa inyo bigas. Halika na, buksan mo yung bigas.
Ay, may pera!
Okay. Sabi mo kanina, maliit pa lang followers ko, nakasubaybay ka na kay Daddy Frankie.
Opo. Pero natigil po kasi nawala po yung cellphone ko. Bali, humiram lang po ako sa tita ko.
Ay, ganun.
Opo, ito po yung cellphone nila.
Kanino cellphone yan?
Sa tita ko po.
Okay. Sige. Sa tita mo, wala kang cellphone?
Wala po. Totoo po.
Promise?
Yes po, totoo po.
Okay, sige. Isang tanong lang, pag nasagot mo to, may cellphone ka.
Oh my God.
May cellphone pa ba tayo dyan? Oh, meron pa isa. Oh, very good. Eksakto. Oh, isang tanong lang, pag nasagot mo to, may cellphone ka ngayon. Anong edad si Daddy Frankie nung nag-asawa?
24.
Oh, wow, very good. <laughs> Oh, bakit mo alam?
Pumasok lang po sa isip ko.
Ah.
<laughs> Na-predict.
Kunin niyo yung isang cellphone. Napakagaling mo.
Thank you.
Akala ko rin. Sulit followers talaga to mga kababayan. Ayan. Ang galing mga kababayan, talagang ayun, ito yung sinasabi ko mga kababayan, basta nakasubaybay at nakapalo ka kay Daddy Frankie, nagsishare ka ng mga videos. Ayan, pag natsyempohan ka ni Daddy Frankie, lahat po ng sinasabi ko nagkakatotoo yan.
Oh, sana.
Ayan!
Thank you po.
Oh, happy. Buksan mo para makita ng lahat na hindi nila sasabihin na ano. Nakasealed pa yan mga kababayan, hindi ko pinapabuksan talaga yan. Sana makatulong sa'yo sa pag-aaral mo, no?
Opo.
Okay.
Hindi ko ano.
Ayan. Yun, pakita mo anak. Malaglag. Sige, hawakan ko to.
Ito po.
<laughs> Yung charger niya, mga gadgets niya nandito sa loob, ah. Thank you so much. Ano pangalan ulit?
Jonalyn Ferrer po.
Expected mo ba na darating si Daddy Frankie today sa lugar ninyo?
Hindi po. Actually po, bibili lang po talaga ako ng ulam po naming magkapatid. Then nakita ko po kayo, saka ko po sila tinawag kasi followers niyo po silang lahat, as in.
Salamat ng marami, na?
Opo.
Okay, thank you so much.
Thank you din po.
<laughs> Ah, ayan. Ano masasabi mo sa mga followers natin, sa mga viewers natin?
Keep on sharing po sa mga videos nila and follow nyo po sila. Ang bait po nila. Grabe. <laughs>
Salamat po. God bless po. Para sa'yo po. Okay po. Thank you po. Bye-bye. God bless. <laughs> Babalik po. Lalakasin ko yan.
Tuloy mo lang, boss.
Lalakas yan. Oh. Ito, Lola. Ay. Oh, Lola, 500. <laughs> Pambili ng... Ha?
Salamat.
Oh, okay na yan, 500. Dagdagan pa natin, oh, 1,000.
Oh, di sabi ko sa'yo, malinaw pa eh. Malinaw pa. Di ba? Malinaw pa. Ah, kanina malabo na raw yung mata. Ngayon, nakikita pa. Oh, di ba? Kain ka maraming gulay, Lola. Ha? Okay, alis na po ako.
Sige,
Oh, ito, 50 pa ulit.
Salamat.
Oh. Okay na, Lola, magkano lahat?
600.
600. Oh, di ba? Magaling na yung mata ni Lola. Praise the Lord. Di ba? Salamat, Panginoon. Napagaling natin yung mata ni Lola. Lola, mabuhay ka po. No? Thank you po. Bye-bye. God bless po.
Ang natutunan ko, dapat wag basta-basta magselos. Kung may sinasabi yung ibang tao o chismis, wag muna silang papatol doon. Tanungin nila yung mga asawa nila o kaya imbestigahan nila kung mayroon talaga. Hindi lang yung sampal agad, bugbog agad. Wala din. Kasi pag nagkamali ka, hindi mo na maibabalik. Yun.
Ano dala mo? Ha?
Magkano yan?
Alin?
Ayan, mga pera mo.
Marami eh.
Akin na lahat yan.
Bakit?
Bibili ng bigas.
Bakit ka nag-iipon?
Siyempre, pupunuin ko ito eh.
Ah, pupunuin mo yan. Oh, sige, kantahan mo muna ako yung mga talent mo.
Bigyan mo ako isang 1,000.
Oo, sige.
Wala ka naman 1,000 eh.
Oh, dami oh.
Hindi, ano yung kulay blue?
Ah, blue?
Papel.
Oh, sige, kanta ka muna.
Ipakita mo muna yung 1,000 mo. Ipakita mo muna.
Sigurista to ah. Oh, sige, kanta ka muna. Yung maraming magandang kanta.
Gusto ko yung ito, 1,000 ah.
Oo.
O, ari ka, antayin ko.
Ano ba yung alam mo kan?
Ikaw kaya, kantayin mo nga yung ano, yung ayayay.
Ah, ha?
Yung ayayay.
Ay, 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 pag-ibig.
Pag-ibig.
Oo.
Ang galing ah.
Oo, ikaw, ano ka?
Ay, hindi yun, hindi pa igib.
Ano?
Hindi ito yun, no? Ay, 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 ang dali na butterfly. Singiseta chuta, pisaro saruway.
Ang galing ah.
Pero, akin.
Nakauwi ka mag-isa?
Oo, siyempre.
Mag-iingat ka ah.
Oo.
Pero hindi ako maniniwalang 16 ka pa lang.
Kaya, oo, 16 ako eh. Mama ko 12.
Paano nangyari yun eh? Mas panganay ka pa sa mama mo.
Siyempre. Siyempre, barangay mama ko eh. May ID yun eh.
Bakit nagkapeklat-peklat ka? Ay.
Ang bango.
<laughs>
Ang bango mo kuya.
Sabi mo, susuklian mo ko 200.
Huwag ka namang isukli. Ang galing mo.
Apat ay... <laughs> Ha?
Mahal kita eh. Ang pogi mo. Hi, kuya.
Ba't nagkaanak kung walang asawa?
Eh, naghanap po na naghanap ng lalaki. Kaya ito, nangyari, bunga ng kalandian. Ako ngayon nagsakripisyo. Ako nagsakripisyo, tapos ako paawayan, di walang pabilig gatas, saka pampers. Paano naman ako? Magtinda na lang ako magtinda? Paano naman pag nawala ako, sino magbabantay dyan? Wala, kasi puro hanap lalaki ang ginagawa.
Inaalok mo lang ako ng gulay pero sinasabi mo na yung problema ng kalandian ng anak mo.
Eh, para bulan niyo akong gulay, sir.
Ilan anak ng anak mo?
Apat.
Apat.
Iba-iba asawa.
Ah, patay tayo dyan.
Kaya namumblema ako, sir. Kung gusto niyo, ampunin niyo na lang to.
Bakit?
Eh, sa hirap ng buhay, sir. Sobrang pagod. Tapos ito, nilayasan pa ng nanay, sir. O ako pa nag-aalaga. Maawa naman kayo, sir. Bilan niyo na ako.
Magkano yun?
250.
150 na lang.
Hindi pwede, sir. Eh. Hindi na kayo naawa sa apo ko. Maliit-liit pa nun. Kailangan ko pa pambiling gatas tsaka pambiling gamot ko. Magkano lang kita ko.
May nanay naman yan eh. Oh, sige.
Dami ng pera eh.
Oh, 250. Eh, naawa ako sa apo mo. Gawin ko na lang 500. Joke lang, ikaw naman, eh, binibiro ka lang eh. Oh.
Akin na itong sukli, sir.
Oo, sa'yo na yun lahat. Magkano na?
Salamat, sir. 250.
Kaya nga, 500 na yan.
Salamat, sir.
Okay na. Sige.
Thank you, sir, ah.
Thank you.
Ay, meron na akong pambiling gatas.
<laughs>
Ato ni apo ko. Ay, apo ko!
Kailangan. Ay, naku, pag mapaanak ka, hindi namin alam gagawin namin sa'yo. At tsinelas mo, ito? Ay, naku, itong batang to, mga anak, nagkaanak na eh. Oh, kaya mo pa? Ha? Kaya mo? Halika. Alalayan mo siya. Kaya pa?
Ah!
Ay, naku. Upo ka muna, upo ka muna.
Lalabas na.
Ha?
Parang may lalabas.
Parang may lalabas na. Upo ka muna, upo ka muna. Ay, ano ba?
Thank you kay Daddy Frankie kasi nakaraos na kami. Tinulungan niya kami. Thank you po. Thank you rin po sa mga viewers na patuloy na sumusuporta kay Dad. Sana suportahan siya palagi. And God bless, yun lang.
Sabi naman ito yung nangyari sa mundo natin. So, grabe.
Dahil hindi ko matanggap ang mga pangyayari. Kahit pilit ko mang ipikit ang aking mga mata, masakit pa rin ang nangyari sa akin. Dahil kapag naaalala ko kung ano nangyari sa aking pamilya, talagang napakasakit. Kaya kailangan ko muna lisanin ang lugar na ito dahil hindi ko matanggap. 14 years.
14 years. At tapos ngayon, biglang nawala. Biglang nawala lahat ng mahal mo sa buhay. Napakahirap nga naman talaga.
Napakahirap talaga tanggapin. Kaya kung minsan, maalala mo, talagang hindi mo alam kung paano maibabangon muli. Kung paano ko makakalimutan. Kahit siguro, anong gawin ko, maalala at maalala ko pa rin sila. Sa ngayon, dahil sariwa pa na ang pagkakahiwalay namin, kaya medyo, ano pa, kumbaga hindi pa ako masyado nakakapag-diretso kung saan talaga ako patutungo, kundi sa Masbate lang. Hindi ko alam kapag matagal na. Yun lang ang hindi ko masasabi kung kakayanin ko pa.
Kayanin mo, sir. Hindi man natin hiniling, pero talagang kailangan na natin tanggapin. At least ang pamilya mo ay alam natin nasa piling na nila, pika-piling na nila ang ating Panginoon.
Talagang ganun ang buhay. Hindi natin masasabi. Sa ngayon, yun lang ang tangi kong paraan para makalimot pag pansamantala ang umuwi muna ng probinsya.
Sir, alam ko kahit wala na sila, wala na yung asawa at mga anak mo, hindi na natin sila kapiling, pero alam ko na nahihirapan ka. Alam nila na hindi mo matanggap kung ano nangyari. At alam ko nakikinig sila, sir. Ano ang mensahe mo sa iyong mga anak at sa iyong asawa?
Sa aking mga anak, Alam naman nila na mahal na mahal ko sila. Sana, bantayan na lang nila ako. Kami, ang buong pamilya namin. At ang aking namang asawa, huwag niya sana, kung nasan man siya, alam natin na wala na siya, nasa kabilang buhay na. Sana ay palagi niya pa rin bantayan ang kanyang mga anak at pagmasdan kami na nabubuhay niya pang pamilya at ingatan kami sa lahat ng anumang pagsubok na darating. Yun lang.
Eh, sir, salamat at hindi ko na masyadong habaan ang ano, at ako'y magpapasalamat sa pagpapaunlak mo sa amin. Gaya ng aking sinabi, kaya kami pumunta dito ay para magpaabot ng tulong at makiramay sa iyo. Hiling at dalangin ko na sana malagpasan mo ang lahat ng ito. Ano? Alam ko ang iyong pinagdadaanan, basta laban lang tayo. Pakatatag ka. Alam ko, alam ni God kung ano yung mga nangyayari sa atin. Pasa Diyos na lang natin ang lahat. Dahil sabi nga nila, ang Panginoon kailanman hindi nagkamali. Kung ano man ang dumarating sa atin, anong nangyayari sa buhay natin, isipin na lang natin na may mas magandang purpose or may mas magandang plano pa si God. No? Yun lang ang <clears throat> intensyon ng Team Daddy Frankie. Kaya pumunta dito para kumustahin at bisitahin din yung mga kababayan natin na tinamaan or na nagdanas ng hagupit ng Bagyong Kristine. So sir, meron akong ibibigay sa iyo. Pasensya ka na hindi ko na ano, may 10,000 na akong dala. Pagpasensya mo na sana makatulong panimula ng iyong buhay. Alam ko, mga kababayan, ikaw mawalan na ng bahay, mawalan pa ng pamilya, hindi mo alam kung saan ka talaga magsisimula. Muli sir, laban lang tayo. Pakatatag tayo, sir.
God bless. Maraming
Mo, Tatay Frankie, I love you.
Oh. I love you too. Oh, pambili na. Tago mo dyan para bukas meron tayong pang merienda.
Oh, nandito na yung...
<laughs>
Ay, video mo ako dito.
Out po sa inyo lahat.
Oh, nandito na yung magbibigay ng grasya dito sa atin ng Barangay Pamaranam.
<laughs>
I love you.
Tara, tara. Thank you po.
I love you, I love you.
I love you.
Baka sakaling pumunta po si Daddy Frankie dito, matulungan kami, kako.
Oo.
Wala-wala po kami.
Walang-wala.
Opo.
O tapos kasi nakapalo ka, nagsishare ka ng mga video, another 5,000. 1, 2, 3, 4, 5.
Salamat po. Salamat po. Salamat po.